Hello guys, good morning. Ngayong araw nga po ay bibili kami ng laptop ng aking anak para sa kanyang eskwela. First year college po siya, si Dens. At dito na nga po sa store na to mga lods, namimili na kami ng laptop na pwede naming mabili. At H P nga po ang tatak ng laptop na aming napili. Kasi ito lang ang medyo affordable ang price na kaya ng aming bulsa. Kaya ito na, pinatesting na namin sa isang crew dito.
Pero mas affordable yung
Bet na namin, bumili namin.
P seven nine nine.
Yan.
<coughs> Joke, hindi yun. Ito ay one nine five nine. Yung Rumble Black, one two fifty. Logitech, Watch, nine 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 nine. Alin?
P five one yung five.
P five one five five in one power.
Banggitin sa iyo.